Ako nga pala si Will, isang OFW dito sa Dubai. Samahan niyo muna ako magtupi ngayong araw na ito. Kakagaling ko lang actually ng trabaho. Wala pang bihis, magtutupi na agad para hindi sayang yung oras. Buti na lang kung nakakain na rin ako. Pagbaba ko kasi agad ng sasakyan, dumiretso na ako agad sa isang kainan. Buffet po yun ha. Saka mura lang din naman, mga 44 AED lang. Hindi ko na pinakita sa inyo. Kasi alam nyo na, sa sobrang gutom, kain na lang yung iniisip ko talaga. Masarap naman yung pagkain nila. After nun, umuwi na ako ng bahay. Nag-browse saglit, nag-Facebook, nag-YouTube, nag-check ng email, tapos nagtupi na ako. Salamat nga dun sa kasama ko sa bahay dahil naglaba siya. Sinama niya na rin labahin ko. Minsan kasi sa sobrang busy ko din sa trabaho, late na rin ako nakakauwi. Pag weekend, hindi ko na nalalabhan agad yung mga damit ko. Minsan, may mga naglalaba rin, saka sabay-sabay din kaming naglalaba pagka weekend. Hindi rin ako makapagsampay. Dahil sa flat ko po kasi, ilan-ilang tao din po kasi kaming nakatira dito. Dahil sa mga hindi nakakaalam, may kamahalan din ang cost of living ng Dubai. Dati na akong nagrenta ng buong flat talaga, saka studio din. Ilang taon din akong nakatira na naka-studio ako. Pero I decided na lumipat sa isang partition. Ang partition po, isa siyang maliit na kwarto. Ang ibig sabihin po ng partition, isang kwarto na hinati sa dalawa or tatlo na nilagyan ng sariling pader at pintuan. Nang magrenta kasi ako dati ng studio saka flat, sobrang laki ng space na hindi ko naman nagagamit. Eh, ilang oras lang din akong namamalagi sa bahay, natutulog lang. Sayang din yung pera, kaya I decided na lumipat na lang talaga ng ganito kung gusto talaga nating makaipon. Kaya sa mga kapwa ko Pilipino na nagbabalak na pumunta dito sa Dubai, marapatin ko pong isuggest na mag-bed space na lang po kayo o di kaya mag-partition kayo kung gusto nyo po talagang makatipid. Pero kung kaya naman ng budget nyo na kumuha ng studio o isang buong 2-bedroom flat or 1-bedroom flat, you can always do. Pero kung single ka naman, I really suggest na mag-partition na lang po kayo. Balik tayo sa tinutupi ko. Tanong, paano ba kayo magtupi ng damit? Comment nga kayo sa baba. Tapos, mag-suggest nga kayo anong gusto nyong makita dito sa Dubai. Or may katanungan man kayo related dito. Hanggang sa susunod na kwentuhan, bye!